Tinatayang lalago sa five point eight percent ang ekonomiya ng Pilipinas sa twenty twenty-four. Ito ang forecast ng multilateral lender na World Bank sa ekonomiya ng bansa dahil sa patuloy na pagbagal sa inflation rate. Noong Nobyembre, iniulat ng Philippine Statistics Authority na naitala ang inflation rate sa four point one percent, mas mabagal pa sa four point nine percent na datos noong Oktubre. Sa five point eight percent na economic growth forecast ng World Bank, mas mabilis pa ito sa five point six percent na growth projection nila sa Pilipinas ngayong taon. Paliwanag ni World Bank Senior Economist Ralph Van Doorn, magandang balita ang pagbagal ng inflation rate at nakikita nila na malapit na nitong maabot ang two to four percent na target ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa gobyerno. Nakikita rin nilang ang economic growth ng Pilipinas ay pangungunahan ng household consumption maging ng remittances. Pero sabi ni Van Doorn, nananatiling banta sa ekonomiya ng bansa ang posibleng pagtaas muli ng presyo ng pagkain maging ang mga produktong petrolyo dahil sa geopolitical factors, El Nino at iba pang sama ng panahon sa twenty twenty-four. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.